Dakaralan. Napatayo at napawalk out talaga si Cuadro Alas General Casimero dahil sa Pinoy boxer na ito napapalit sa kanyang trono. Down. That's, right. That's exactly what happened in this Nalubong niya yung uppercut niya had his distance. Araneda was waiting to unload that vicious. HAAAAAAA yeah. ah! Muli na namang napatayo si Cuadro Alas General Casimero ng kanyang paboritong bagitong buksinyero na ayon mismo sa kanya ay papalit sa kanyang trono. isang buksingero na talaga namang hinangaan ni Cuadro Alas General Casimero. At ayon mismo kay Casimero, ang buksingerong ito ay ang susunod sa kanyang yapak at magiging mas matindi pa sa angas ng mga Pilipino. Parang bomba ang kamako nito mga kaibigan na sumasabog pag tinamaan ng kalaban. At sa mismong laban niya ay pinanood talaga siya ni Casimero kaya ang ating bida ay nagpasikat ng gusto kay Quadro Alas General Casimero. Parang bomba na sumabog ang kamao na tumama sa ulo at bodega ng alaban. Kaya naman di na nito nakayanan. Sumuka na ito ng dugo, labas ang tinae at ang atay-atayan at sumuko sa laban. at sa pangalawang pagkakataon na kung saan pinanood na naman siya ulit ng live ni Casimero ay pinakitaan niya ito ng gusto winasak niya ang isa sa pinakamagaling na prospect ng Philippine Boxing Ano itong boxingero na personal na tinuruan ng the flash ng mga Pilipino at paano napahanga si Casimero at inamin niya mismo na ito na yung boxingero na papalit sa kanyang trono Mula sa lungsod ng Mandawi, mayamang isla ng Cebu, ay matatagpuan dito ang isa sa kanilang pinagmamalaking boksingero, ang bagitong si Christian Anyadas Araneta. O mas kilala bilang Christian Araneta ay nakatadhana na napapalit sa trono ni Cuadro Alas General Casimero na kung saan magiging world champion din natin ito. Siya ang tinaguriang The o Bomba ng Philippine Boxing hinasa at tinuruan ni Casimero ang boxingero ito. Maging si Nonito ere ay kanyang naging maestro dahil likas ang talento ng batang ito mga kaibigan sa pagiging isang buksingero. Bata pa lamang ay napatak na ang kanyang murang katawan sa maagang pagtatrabaho. Kaya naman likas na sa ating bida na mahirapan ng gusto at maging malabomba ang kamao niya. Hindi makapaniwala ang magagaling na buksingero na kalaban niya dahil sa tindi ng kamao ng ating bida. Araw ng Sabado, April 1, taong 2023, sa Hobbs Dome, Lapu-Lapu City, isla ng Cebu. Haharapin ni Christian Araneta ang isa sa pinakamatinding makakalaban niya, si Jack Rawot Modjuguen, ay nanggaling ng Thailand. Veterano ang boksingerong ito at sobrang magulang. Meron siyang kartada na 42 na panalo 21 dito ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona at tatlong talo lamang. Samantalang kalahati lamang ang record ni Christian Araneta na may 23 na panalo, 17 ang KO at dalawang talo. Bagamat sa sibugina ginanap ang laban na ito dahil sa pagkakaiba ng kanilang record ay heavy underdog pa rin po dito ang ating pambato. Nanunood sa laban na ito ang tagapagturo ni Araneta na si Nunito Donaire at si Cuadro Alas General Casimero. Kaya kahit mahirap mang manalo, ay kailangan magpakitang gilas ng ating boksingero. Hmm. Sa round number 1, medyo maliksi ang tay na kalaban. Kaya di nito inaasahan na madapa sa gitna ng laban. Pero tuloy ang laban at nagpakitang gilas ang dalawang naglalaban. Kausap ko for this. pinag isa't isa. Sa top 15 one of the best lightweight and the best puncher. And you do that. nag adjust siya. Round number two, nakapokus talaga sa panunood si Nonito Donaire at Janrel Casimero. Tuloy lang naman si Araneta sa pagbabato ng malalakas ng kamao sa kalaban nito. Crowd? Mag... Ganda ng sidestep ni Araneta doon. Sa round number 3, ang lalakas na ng suntok ni Araneta pero parang hindi tinatablan ang tay na kalaban niya kaya tuloy lang ang ating bida sa game plan nila Round number 4, nagiging agresibo na ang veteranong Thai boxer kaya napapatras din ang ating bidang boxer. Pero kumukonekta pa rin po si Christian Araneta na ating bida. Sa round number 5, nakukuha na ni Araneta ang tamang timing at distansya. Kaya lagi nang nasasapul ang veteranong tay na kalaban niya. Right away, his... Again, this is round number 6, uh, uh, so gusto nang tapusin ng ating bida ang tay na kalaban. Kaya lang matibay talaga ito at ayaw sumuko sa laban. He tries that. Conditioning coach. I don't see Another... Sa round number 7, nagiging doble maingat na dito si Araneta dahil napakatibay po ng tay na kalaban niya pero malalakas pa rin talaga ang kanyang mga patama Si Yung Thai fighter at this juncture, 7th round na tayo. Hindi Good right hook. Look at that. Round number 8, accurate na masyado shadow ang ating kababayan. Naging malakas si e Mero ang kanya mga galawan. Magaling umiwas ang Pinoy na ating kababayan habang laging sapul naman ang tay na kalaban. We are in off from Araneta Yeah he's the one moving forward, but uh, still Christian is us in the counter body shot. Same story yes. or Sa round number 9, dito na sasabog ang bomba. Maliksi na masyado ang ating bida habang parusa ang natatanggap ng kalaban niya. Yeah, anong, anong Kaliwat ka ng suntok sa bodega at sa kanyang ulo ang kanyang natamo. Kaya bumigay na ito at sumuka na ng dugo. Ayan, medyo nagkakaroon na ng participation yung crowd. Oo, kasi nagrama ay chen eh. Parang masakit, ang hirap pumasok pag yung chen mo. Pinapala, kayo na pa yan ha. Oh. Ayan, medyo yun. nasasaktan siya, nakikita mo sa facial reaction niya. Nice! Oh, Th that's ka. what you were saying! Oh, hello. Sa tindi ng bombang kamao ng papalit kay Casimero ay sinukan ng tay maging ang tinain ito Kaya talaga namang napatayo si Casimero dahil may papalit na sa kanyang trono. Dahil sa napakagandang pinakita ni Christian Araneta ay sinanay ito sa ibang bansa ng halos siyam na buwan at pagkaraan ng siyam na buwan ay bumalik ito sa Pilipinas upang kalabanin ang isa sa number one prospect ng Philippine Boxing. Si Arvin Magramo ay ang rising star ng Pilipinas pero first round knockout ang inabot nito sa matinik na bata ni Cuadro Alas. Napatayo ng dalawang beses si Casimero dahil sa husay ng isang boksingero na papalit sa kanyang trono.